Ano po ang nasaksihan ko nitong nakaraang pagdiriwang ng forty-fourth anniversary ng Couples for Christ? Pagmunian po natin ito at pag-usapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Nito lang nakaraang Sabado, nasaksihan ko po ang libo-libong tao na masayang nagkatipon sa ilalim ng matinding sikat ng araw, nagsagawa ng masiglang parada kahit kumulimlim na at kumapal ang maitim na ulap, nag-worship sa napakalakas na ulan, at taimtim na nakilahok at tinapos ang banal na misa, kahit gabi na, kahit nagbaha na sa Metro Manila, at kahit nagbabadya pa ang napakasungit na panahon. Mga miyembro ng Kapatirang Couples for Christ na nagsipagdiwang ng ika-apatnapu't apat na taong anibersaryo ng kanilang pagkakatatag. Brothers and sisters, nagpalit-palit ang panahon noong araw na yon. Pero sa grasya ng Diyos, nanatili ang mga kapatid mula sa iba't ibang panig ng mundo para magpasalamat at magdiwang. Sa nasaksihan ko pong ito, parang ipinahihiwatig ng Panginoon ang kasaysayan mismo ng Couples for Christ mula sa pagkakatatag nito noong June nineteen eighty-one. May panahong mainit at nag-aalab, may panahong kumulimlim, may panahon ng unos, napakalakas na unos, at may panahon ng payapa at matahimik na pagpapatuloy ng pagkakapatiran. Akmang-akma ang sinabi ni Cardinal Advincula sa kanyang homilya noong banal na misa na yon. Anya, setting apart oneself in the ways of God, living ethical and moral life is the fruit of the sacrifice of the Mass. In today's world, we are faced with so many challenges that question the teachings of the Church, especially on marriage and family life. Our Christian faith needs to be relevant and responsive to the times. This entails sacrifice, the willingness to proclaim the truth of our faith in season and out of season.
And I know very well the members of the Couples for Christ are willing to take this sacrifice in order to evangelize marriage and family life. Brothers and sisters, nasabi rin ni Father Joel Hason na ang Couples for Christ ay waterproof at weatherproof. Hindi po biro ang maging weatherproof sa loob ng apatnapu't apat na taon. Hindi ito kakayanin kung ang sandigan ay husay at kapangyarihan ng mga tao lamang. Hindi ito titindig kung nakabase lang sa lakas at resources ng mga miyembro at liderato. Hindi ito tatagal kung ang katuruan nito ay bulaan at ang ginagawa nito ay pabalat bunga, pagpapakitang tao at pagbabalat kayo. Brothers and sisters, sa Ebanghelyo ngayong araw na ito, winika ni Jesus, "Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Nagsisilapit sila sa inyo na animoy tupa, ngunit ang totoo'y mababangis na asong gubat. Makikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa." Brothers and sisters, sa masusing paggabay ng simbahan, pinoprotektahan ng Diyos ang Couples for Christ laban sa mga bulaang propeta. Sa Couples for Christ, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Salitang lumalabas sa bibig ng Diyos na hindi babalik sa Kanya na walang katuturan. Tutuparin nito ang mga balak ng Diyos at gagawin nito ang Kanyang ninanais. Dahil dito at sa patuloy na daloy ng grasya at awa ng Diyos, ang Couples for Christ ay nakapamumunga ng mabuting bunga. Gaya nga po ng mensahe sa atin ng ating mahal na Cardinal Advincula noong nakaraang Sabado. Let us glorify God for the gifts and blessings He has given to this ecclesial movement. We also give thanks to all its members who strive and continue to serve to renew and strengthen families, not only here in our country, but also abroad. Truly, Couples for Christ is God's gift to the world in our present time. Brothers and sisters, ilang araw matapos ang pagdiriwang na ito, may isang Facebook post ng isang C F C member na napansin ako dahil sa ganito kasimpleng sinasabi. After eighteen years, four kids, five addresses, and so many blessings and challenges, I still do. Happy anniversary to us, love.
Merong ipinagdiriwang pero hindi nagyayabang. Alam kong walang pagbabalatkayo at hindi bulaan dahil kitang-kita sa kanila ang gawa at mabuting bunga ng Diyos sa pamilyang ito. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Ama, sobrang laki ng pagmamahal ninyo sa amin. Kahit konti lang sana, kayanin po naming ibalik. Sobrang dami po ng ibinigay ninyo sa amin, kahit konti lang sana, kayanin naming maibigay din. Ayaw po sana naming magpasalamat lang sa salita. Gusto sana naming magbalik at magbigay at makagawa. Pero hindi namin pala kaya. Wala kaming maisukli na sasapat sa lawak ng ginawa po ninyo sa amin. Tunay po na pagpapala ang lahat. Biyayang handog na walang hinahangad kundi mapabuti kami, mapabuti lang kami palagi. Sana po ay tanggapin itong aming sambit. Salamat, Diyos ko. Maraming salamat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.